Ang agrikultura ay isa sa pinakamahalagang saligan ng ating ekonomiya. Ang bawat punla, puno, bunga ay sumasailalim sa pagsisikap, sakripisyo at tagumpay ng bawat Pilipinong magsasaka. Kaya naman narito tayo ngayon, hindi lamang upang kilalanin ang tagumpay ng MisOr, kundi upang tiyakin na ito'y magpapatuloy. At hindi, at higit pa riyan, upang kayo ay mas mapapalakas, mas masuportahan, mas maalalayan sa bawat pagsubok. Ngayong araw, formal natin inilunsad ang Rice Processing System two Facility na merong isang multi-stage rice mill at apat na recirculating dryer. Bahagi ito sa mas malawak natin layunin sa ilalim ng ating administrasyon. Nakapagtayo na po tayo ng ilan na siyam na, ah, one hundred fifty na ga-, na ganitong, um, na ganitong rice processing system. Makakatapos tayo sa taon ng two thousand twenty-five, magtatap-, magtatapos tayo ng dalawampu pa. At on the year two thousand twenty-five, magsisimula naman na mag-construct ng limampu na ganitong klaseng rice processing center. Sa buong rehiyon, nakapagtayo na tayo ng halos pitungpung kilometro ng far-, pitungpung kilometrong farm-to-market road at mga tulay na tinatayang nasa isang daan at limang linyang metro na pakinabangan na rin ito ng halos labing-anim na libong pamilyang Pilipino. Sa buong bansa, umabot na sa isang libo, isang daan at anim na put dalawang kilometro ang naitayo nating mga daan at higit sa walong daan at anim na put limang linyang metro naman ng tulay. Ngayong araw din, binuksan natin itong Integrated Coconut Processing Facility. This is the first one in the Philippines. We are one of the largest coconut producing nations in the world. Nagugulat ako sa galing ng ating mga magsasaka. Wala tayong ginawa mula noong ng matagal na, siguro may, may singkwentang taon na. Wala tayong ginagawa para tulungan ng mga, mga coconut farmer. Ngayon lang natin sila tinutulungan. Ngunit kahit, kahit walang nagawa ang pamahalaan na tulong, number two tayo sa buong mundo sa coconut products. Isipin natin kung itong ganitong klaseng processing center ay pakakalatin natin sa buong Pilipinas.
Baka mas, makabalik ako rito, bago ako magtapos, sasabihin ko, number one na tayo. Number two tayo <laughs> dahil number one na tayo. Tulungan kayo namin sa marketing, sa promotion. Ah, paabutin natin yung sa, yung sa, yung ginagawa ngayon ng D T I na dinigitalize lahat para kahit na yung nandito sa MisOr, pwedeng makiusap sa mar- merkado sa labas ng Pilipinas at export na yan. Malaking malaking potential masyado. Layunin, layunin ng pasilidad na ito na itaas ang halaga ng niyog mula sa kasalukuyang walo hanggang sampung piso bawat kilo tungo sa labing-anim hanggang labing-walong piso bawat kilo. Kaya rin, kaya, kaya rin natin ito magproseso ng hanggat animnapu't libong niyog bawat araw. Makikinabang dito ang tinataya nasa animnapu't anim na libong magsasaka ng niyog sa Misamis Oriental. Makakalikha rin po tayo ng trabaho para sa dalawa, dalawang libo at limandaang Pilipino. Ito, direct employment. Ang upstream at saka ng downstream niyan, mas marami pa. Ito, isa ito sa konkretong hakbang patungo ng industriya, pag, in, paglalagay ng industriya sa ating mga kanayunan. Mga minamahal namin magsasaka, kayo po ang dahilan kung bakit may pagkain sa ating mga hapag. Kayo ang patunay na sa pagsisikap, sakripisyo at pagkakaisa, sama-sama tayong aasenso at uunlad. Alam namin hindi matutumbasan ng anumang proyekto ang dugo at pawis na inyong inaalay. Ngunit sa bawat na programang ito, hangad namin kahit papano ay mapapagaan ang pasanin ng araw-araw. Hinihikayat ko po kayong pagyamanin at alagaan ang mga handog na ito. Patuloy kayong matuto, gumamit ng makabagong teknolohiya, maging huwarang bagong Pilipino, magsasakang marunong, may dangal at may pagmamahal sa ating bansa.
Ito po ay isang uh, large-scale uh, integrated coconut processing facility na nagproproseso ng sixty thousand nuts per day. So ang kaiba nito sa ibang coconut processing facility ay pinoproseso na din yung lahat na produkto ng parte ng coconut from the husk to the shell, water, uh, coconut flour, skim milk, and the oil. So this plant is designed to increase the farm gate price of coconut. For example, ngayon, ang farm gate price ng coconut ngayon is nasa fourteen pesos to fifteen pesos per nut farm gate. Ito ay kukuha ng sixteen to eighteen pesos per nut, tree top, which means it's the project will going to harvest uh, the coconuts to be processed here. So yung planta na ito ay nakapag uh, geotag ng three hundred fifty thousand fruit-bearing trees na coconut within Misamis Oriental na siya yung nagsusupply ng sixty thousand nuts per day. Uh, this will create impact to around sixty-five thousand farm workers in the coconut plantations. At the same time, this will increase the income per tree because right now the income of uh, coconut farmers per tree is only around four hundred pesos to five hundred pesos per tree per year. This one will increase up to one thousand two hundred pesos per tree per year. So which means it will double the income of coconut farmers with this kind of business model. Another good thing is that this is being managed by FICO, one of the largest cooperative in northern, in the Philippines. So in this case, farmers will not only earn from selling the coconut, but also from the patronage and dividend or any income from this co-op will also be shared to its members. So ito yung kakaiba sa ibang private operated na processing plant. This is a realization of what the president's, uh, what the president uh, pronounced to make coconut a local economic driver. And this is the portion of that pronouncement because this is the first uh, integrated coconut processing facility in the country that process everything from husk, shell, meat, water, saka lahat na produkto. Walang waste actually sa isang nut. At the same time, uh, we organize a clustering approach so that every day, day we know exactly saan galing yung coconut in a forty-five day cycle. We hope to transform the coconut industry in the next three years so that it will create, it will support to the realization of the president's mar- marching order to have a single-digit poverty incidence by twenty twenty-eight. And this is one of the best strategy because in Region ten alone, the poverty incidence is, uh, eighteen point six percent, which means we need nine percent in the next three years. That's more or less three percent per year that we need to reduce. This one will contribute sixty percent of the poverty reduction target per year so that by twenty twenty-eight, we have a single-digit poverty incidence in Northern Mindanao.